Asia's Queen of Soul na si Jaya hindi napigilan ang maging emosyonal matapos makaligtas at ma-involved sa isang car accident sa California kasama ang kanyang mga kaibigan. Mula sa official Instagram account ng singer na si Jaya ay malungkot nitong ibinahagi sa publiko ang isang maikling video mula sa car accident na kanilang kinasangkutang magkakaibigan sa California. Sa video na naibahagi ay mapapanood natin ang kanilang sasakyan na punong-puno ng damage mula sa aksidente. Mapapanood din natin na kasalukuyang nagpapagaling si Jaya mula sa iilang sugat na kanyang natamo mula sa car accident. Ayon kay Jaya ay galing umano sila ng kanyang mga kaibigan sa Sacramento, California at papunta sana sila sa Graton Casino upang i-meet ang iba pa nilang mga kaibigan para manood ng concert ni Regine Velasquez nang sa hindi inaasahan ay nabangga mula sa likod ang kanilang sasakyan. Gayunpaman ay nagpapasalamat pa din si Jaya dahil nakaligtas sila mula sa aksidente at sinabi nito na okay naman umano siya, ngunit ang dalawa pa niyang kaibigan ay kasalukuyan pang inoobserbahan ng mga doktor para sa kanilang full recovery. Narito ang naging buong caption ni Jaya sa kanyang Instagram post kung saan ay lubos itong nagpapasalamat sa Panginoon at binigyan sila nito ng proteksyon mula sa aksidente. Thank you Jesus for sending us divine protection and covering us with your blood. It could have been super worse. I'm glad Doc and Auntie Merles are okay. Thank you Lord for making it another day. I am grateful for your mercy and grace. Praise your holy name. Please wear your seatbelts at all times when you are in a vehicle, especially if you're a backseat passenger.
So here we go again. I'm traveling. <laughs> I have a gig tomorrow, but the best part is I'm here with my ate, Jit and Auntie Merles. Guess what na naman? Ito na naman tayo eh. Ito na naman eh. Hindi ko na talaga kaya. I'm not naman na.
I'm not believing this, but believe it or not, nasa isa kaming place dito sa Daly City called C... Ano? Seapot? Seapot! C... Su... C... <laughs> Wag na yung isa, bastos eh. Basta masarap to, guys. Ang lapad naman ng noo ko. Anong nangyari? But anyways, napakasarap nito. If you guys are in Daly City, check out Seapot. Thanks, uh, Doc Weber, for this. So, fresh. Grabe, oh. You pick your meat. Nagro-roll siya. Parang may, anong tawag dito? Belt?
Conveyor belt.
Conveyor belt. You pick whatever you want. Whatever you want. Bon appetit!